Ang gagawin dyan?
Pakawalan na.
Papakawalan?
Loob.
Di ba ibon yan?
Ibon.
Di ba makakawala yan dyan?
Pwede makawala, pwede hindi. <laughs> Dalawa lang yan.
Gagi.
Pasok.
Kasya ba yan?
Ayan.
Hala! Hala! Hinahabol! Hala! Pinagtripan siya! Sige nga.
Lalaban yan eh.
Sige, pasok mo pa. Tingnan natin.
Pasok.
Lumalaban yan sa mga sisiw.
Uy.
Oh, Nabigla lang yan.
Ay, pilay! Oops. Op. <laughs> Tinitignan siya, oh. Oh, ayun na mo, ah.
Laban yan. Manok.
Tinitignan siya, oh.
Ano yung isa, oh?
Eh, isa, oh, binabanatan, oh. Eh, hinahabol na siya.
Oo, <laughs> inadik ng manok.
<laughs> Saan na?
Doon na, sa dulo.
Sa dulo. Ang galing, no?
Yung isa nandun, oh.
Kaya nga. Ayun, oh, sa gilid, sa gilid. Marunong ata magbukas ng pinto yan, eh.
Doon na, boss. Doon na.
<laughs> Sinusundan siya.
Bago sa bato.
Ay, nakawala na yung isa.
Saan?
Nandun na, oh. Sa kabila. Ito naman, good.
Saan?
<laughs>
Saan dumaan?
Diyan.
Ay, ito, sabi niya.
Laki, oh.
<laughs>
Ay, daw. Lalaban yan. Oo. Nangangalay lang yung tatali, oh.
Gago. Sikat siya, oh. Ano yan? Ano tawag dyan?
Kurikling.
Ang mga bibi. Dapat dito nilalagay yung ano eh. Yung Yung hito.
Meron na yan dyan.
Hito.
Ay, wala pa yung ano, Milda Fish. Diyan natin nagsimula.
Dumami na yan, no?
Oo.
Ilan lang ba yan dati?
Yan, 18 yan eh.
Yung malalaki, binili mo?
Ito maliit ngayon.
Hindi, yung malalaki, ilan ba bili mo nun?
14 lang ata.
14.
Oops. Jordan Poole.